British chef nagluluto ng mga burgers na lasang laman ng tao para sa mga Walking Dead fans. Susubukan niyo ba ang laman ng tao? Hindi naman ito tunay na laman ng tao. Pero kung gusto mong malaman kung anong lasa ng laman ng tao, nasa kamay na ng British chef na si James Thomlinson ang sagot sa iyong pangarap. Nakuha niya ang ideya mula sa isang New York Times experiment mula sa nineteen twenties. Si William Seabrook, na isang journalist para sa Times, ay nakumbinsi ang isang doktor na maghiwa ng laman mula sa katawan ng isang lalaki para matikman niya ito. Ayon kay Seabrook, ang laman ng tao ay parang laman ng usa. Ayon naman kay Issei Sagawa, na isang tunay na kanibal noong nineteen eighties, ang laman ng tao ay lasang raw tuna fish sushi. Kaya pinaghalo ni Chef Thomlinson ang laman ng usa, atay ng manok, bulalo at laman ng baboy para gumawa ng faux cannibal burger. Ang bagong menu item na ito ay parte ng isang promotional campaign para sa darating na season ng T V show na The Walking Dead, kung saan ang mga character, spoiler alert, ay nasa isang cannibalistic camp. Simula noong Oktubre ay libreng pinapakain ni Chef Thomlinson ang faux cannibal burger sa mga adventurous na customers sa kanyang pop-up restaurant na Terminus Tavern sa East London.